<laughs> Love, I miss you so much. I love you. Pagmata. <laughs> Sila po yung owner dito at the sister. Thank you so much po. Ala, bongga to pag natapos na, no? Nasa taas kay ginagawa pa lang. Mag-picture lang kami kasi mamaya singilin kami dun sa loob. Charot lang. <laughs> Sa mga lalaki dyan, nandito lang kami sa Bunga Ma- ay, Marjon's Apartel, ha. Sabihin niyo lang ha, para may entrance fee. Charot lang. <laughs> Pakibilisan na lang pag-open, please. Wow, <laughs> maldita. Inuutusan yung owner. You only have one minute left. Ten, nine. Ay! Ang ganda, oh. Pang-ubo na yan. Ito, ara. Pang swab test na mo niya, ha? Ang ganda, oh. Tsaka dun, oh. Sa, pero nakakatakot lang puntahan doon kasi baka ma... Kuan. Ang ganda mag-pictorial dyan na naka... Ala, nakadress pa naman ako. Kaso pag hangin, akong itlog ba magawas man. Ganyan, oh. Oh, mayroon pa silang ano sana. Sayang yung ano, oh, yung rope. Ang ganda, oh. Diyan sana mag-picture-picture, oh. Parang shootingan ng mga artista. Puntahan natin yung room. The room. Ala, ano ni C R?
Yes!
May lumala eh. Ang ganda, oh. Hindi siya, na-maximize talaga nila yung area. Oh. Tapos dito yung table. You know, ang ganda ng ano yung view, oh. Morning! Nagbo-blue-blue ang ano, T V. Ang ganda. Grabe pagka-maximize ng area, oh. Hmm? Ang ganda. Tapos ito yung... Ala, ang ganda ng ano. Wow. Wow, wow, wow. And then the steps. Bongga. Bongga Mar. Margins. Ah, sakto pala. Bongga Margin. Ang ganda pa, oh, pag nag-sunset dito. Tapos kasama mo yung jowa mo. Kaso wala eh. So wala kang jowa, talon lang ka diri. Ang ganda. Pagkagawa. Promise, ang ganda. U A, no? So, magpapahinga muna kami. Kukuha na kami ng extra bed kasi tatlo lang yung kasya dito. Kasi dalawa dito, isa doon. Ang taray, grabe. Oh. Ang ganda ng tiles nila. Meron pa silang parador. Meron din silang ref. Mm, park mini ref. Marmol bayot. Grabe yung pagkaano nila. Oh. Ang galing ng mga nag-design dito. Na-maximize talaga nila yung ano, place. Taray.
Nani niya.
Ang tara naman ni Lalay. First time niya dito, ang ganda ng accommodation.
Yes, sobrang ganda. I love the place. Uh,
English, English.
Hindi muna kami mag-aircon kasi ang sarap dito kasi ang lamig-lamig. Grabe. Roel!
Kita mahal!
Roel de V. Roel de V. Ah? Sabi ko si Roel de V.
Kita mahal! Hindi na kita mahal.
Ha? Ano?
Hindi na kita mahal.
Hindi na kita mahal. Minahal ka ba?
Yun na nga eh. Binalik ko lang yung sinabi niya.
<laughs> Ang ganda dito, guys. Grabe.
Kaya dito imong imong kung ano, kanang negosyo.
Hmm.
Tapos everyday na tao. Tapos nakaka-relax ka pa.
Sana ganito yung sa farm, no?
Diba? Parang double income ka na.
Ganito sana yung sa farm, no? Parang masarap paggawa ng ganito sa farm kahit maliit lang. Good for five person.
Diba? Yung sabi mo na maggawa ka na ano.
Ang mahal kasi pag ganito eh. Pag may income ako maganda. Pagawa tayo ng ganitong building.
Ay, hello po.
Cherus.
Good morning po.
Ang ganda oh. Ang ganda talaga, grabe. Pagawas pa. Parang sarap paggawa ng ganito pero yan lang.
Tuyo.
Nga nga. Ang ganda sobra. Magkano tong ganitong ano lang room oh. Sarap ang paggawa ng ganitong room, no? Square lang ba?
Aesthetic talaga ng ganito.
Parang gusto ko magpagawa ng ganitong room. Pero wag na lagyan ng C R. Square lang, room lang siya. <laughs> Ayan, grabe. Ay, ay grabe ang view.
Dito ka harap.
Very aesthetics.
Pati yung tuhod, parang
May polka dots.
Very aesthetics.
kawayan.
May polka dots.
Nag-a-apply na dito siya, team.
Ay, grabe. Ang ganda ng sunset. Oh, sunrise.
Sunrise.
Papunta sa cellphone ko lang. Ay, ataray!
Si Lalay.
Ay, morning na pala.
Like, ah? Pagmata na. Hangad dahil sa kainit. Ang ganda, no? Ang ganda ng view dito. Sunset, sun, uh, sun kiss. Ang ganda, oh. Dagat pala may buhaya.
Tama.
Lai!
Lala, ang ganda dito. Ah, grabe. Tapos, tapos pag may problema ka, no?
Sikat na ba ito sila?
Tapos ambak lang dayon. Ito, no?
Buti na lang pala akong problema. Masaya ako sa kanya.
Ha?
Eh.
Masaya ka sa kanya? Magkano na lahat?
Kung amo kakantabangan ron, itsa rin to. Saya ka pa kaya?
Ala, ba't may tsinelas? Ala.
Lamig tawag.
May dalawang damit. Ala, may tsinelas ako.
Ay, ito na.
Ay, nasa ubos. Ah, may, ano yan, babae? Ah, pwede palang bumaba.
Hindi nga.
Akala ko, diretso lang yan doon para mag-ano. May bumaba, ha? May dalawang tsinelas. Ayan, may tsinelas. Oh. May tao doon sa baba. Ah, ang ganda.
Ah, ang baba na ano, kagad yung mga
Ang ila, ito ila. Scarlet na to.
Mm-mm, Tagbilaran. Amo ta sa dapit.
dito, kabila. Dito ang tagbilar.
Hi, Lai.
Sa kabila.
Baga, kaliwa, ah, right side.
Ganda.
Sa kaliwang side.
Ang ganda sana eh.
Pero, mas maganda.
Ginoo ko. <laughs> Sakit sa mata. Ah. Sarap lang talaga sa feeling yung ganitong itsura na... Ay, hindi ganitong itsura ha. Ganitong itsura ng place ba. Mas masarap sana yung feeling kung meron kang partner tapos pwestuhan nyo lahat. Oh, malaw ang lawak ng kama. Tapos dyan no, magtuwad-tuwad ka dyan sa kuan terrace. Tapos pag lamin na kaayo, ihagbong dayon. Hmm, ang ganda oh. Ang laki pa ng aparador oh, ang lapad.
Ako to.
Oh, pre, asop. Ang sigwin pala yan. Kala ko sofa naglalakad. <laughs>
Ah.
Ganda dito no. Tas pagising mo ba yung ang gigising sa'yo yung araw? Mm. Morning, love.
Ang adlaw.
I miss I miss you so much, love. I love you so much, love. Mm, good morning. Mm, ko tintin be. Kislalay tintin be. Ano ba ito? Lami ba ka ay pilo? Noo ko. Mabulad naman tas araw ani di man ta kakaon. Ang ganda oh, ng ano, oh. Hanggang gumaganon-ganon lang yung hangin oh. So, sa mga pupunta dyan ng Jagna, Bohol, apartel lang to guys ha. Hindi ko nilalang yung apartel. But normally kapag sinabing apartel kasi, nasa ano siya, nasa oh, nasa highway naman siya pero na, nandun dapat sa syudad, yung apartel, yung pang um, short, hindi siya short time. Ano ba yung apartel? Apartment na hotel? Basta. Kasi para kami nasa resort talaga, o private resort. Pero may second floor siya at ginagawa po yung taas. Ito po yung ano nila, contractor.
Nagpapahinga muna.
Wala na T V. Oh, tingnan mo, oh, yung ano, oh, no, ang ganda. Hmm, di marunong. Hmm. Lami as kinabuhi eh. Lami nagnay lucky. Oh, man di. Papanahon karon moskit na lagi magpagilok-gilok nako. Ay nako. Ayun na po ang aming ay nag-isarado kay ang hangin hindi siya papasok. Hindi siya papasok dito kasi walang lagusan. Yan, ganyan. Bapalalay ay. Colorful man.
Ano yan?
Thank you so much, Infinity Smile for my teeth, the Doc Che. Thank you so much, Miss Diane Baculio, Diana Rose Baculio for my lips.
Juliana Aesthetic from Laguna, ang aking nose thread. Temo for my outfit. Sir Brand of L K Palm, yung kulambo.
Hindi pa kasi nakasaksak, bakla.
Ay, sa ano yun? Nasaksak ko?
My whole face, my family, parents.
Ay, sa ref yun? Ay, sa, sa ref pala yun.
Si bakla?
Hmm?
On siya ng on ng T V.
Bunutin mo yung ref mo.
Hindi naman pala nakasaksak.
Hmm.
Bunutin mo yung left. Ref yung na ano ko saksak.
Diba? Wala kasing gamot sa tanga.
Yan, yan pati ma, walang laman yung ref eh.
Mamaya malalagyan niya yan.
Nakalak pala.
Sakan.
So now we're going to have our coffee and thank you so much sa family nagbigay nito, lalong-lalo na yung kay baby. Nagulat siya na nandun ako. And then bumalik sila, may dala, may bigay sila sa akin na pastel. Ayan, ang sarap nito, ang lambot. Hindi kagaya sa mukha namin, ang tigas. Thank you so much sa nagpa-picture nito. I hope you had fun. At sana nagandahan kayo sa akin sa personal. So magkakape lang kami. But thank you so much, Miss Karen Davila, for my Kate Spade bag. Wow! Kate, original yan, no?
It's so heaven here.
Mm.
YouTube yan, no?
Mm-mm. Walang Netflix eh.
Tapos,
Sa akin.
Ano?
akala ko na wala isa ko cellphone, bis. Mm. Mag-i-edit lang ako.
Ala.
So, kailangan natin magtrabaho while we are here para may income tayo.
May, may bayad.
Uh, mm. Magre-retouch lang ako ng lipstick. Kasi parang it's not nice na. The balbas is in.
Nakapag-connect ka ba?
Mm-mm.
May wifi dito?
Hmm.
Oh.
Talaga? Ayun pala.
Bakit mali?
Pumanood tayo ng ano, Magwad Sister.
Ano lang ang capital yung M lang?
And, ten.
Ayaw mo na naman ako makatrabaho, di ba? Bakit?
Mm.
Okay, bye.
Laida! Laida, ano ba? Bumalik ka! Mag-usap tayo!
Oh!
Mm.
May kailangan tayo pag-usapan?
High blood.
Just come back.
Gusto mo ba talaga akong bumalik? I need you.
Sana may magsabi sa atin na I need you na.
Hindi ko kaya nang wala ka, Laida.
Ng mga ganyang lines. Pero mo yan ang sinasabi natin sa atin lagi. I need you.
Okay, madali naman akong kausap.
Pero hindi I love you. Kailangan kasi tayo. Arr! Okay, kain.
Laida! Laida! Laida, wait! Sandali! Sandali, sandali! Sige na! Okay, sige na! Sasabihin ko na! Sasabihin ko na! Okay, ah... Uh, Laida, please! Okay, bumalik ka na! Bumalik ka na! I need you, Laida! Hindi ko kaya wala ka! Okay, okay! Okay na ba yun? Okay na ba yun?
Okay.
Okay na yun?
Okay.
Yawa ni Sarah eh.